So hi friends, for today's video is mag nagkuan si ate kana siyang mangga para among kaunan kaunon kay mag movie marathon mi karon friends, kay naa sila bibilog si Kilot nang laag diri ah. So unya taw friends, magkuan mi mag perito mag perito mi og popcorn para amo pong snacks mamaya para sa atong movie marathon. Nya si ate karon is nagsugod na siya og slice sa ato ang mango para natay makaon-kaon kasi bibilog si Kilot nagtan-aw na dito ah, friends. So mao na gibuhat ni ate karon. Nami magamit na gyud namo karon friends ang katong amo ang kanang tawag ani chike garlic, chili garlic friends, magamit na namo friends. Nagkuan nami og mango. Dara. Nagkuan nami dag sasahan friends. Ang sasahan namong gikuan karon is ang ganihan ni ibutangan na lang namo chili garlic. Kay daghan kay may chili garlic friends. Klaruha sa atong diri friends eh.
Mo na imong gibuhat? Yaps.
Nagdila dali-dali na ka anak.
Kitan ko ninyo ron. Ay, naku, friends. Lisod kayo mag tanaw movie nga wala mo yung Netflix or like something kon kay kana gani mga site site nga hasta need pa nimo mag login login. Kabalo ba mo the reason nga no na vlog me? Well, in the first place, nganong in the first place nganong ngit-ngit kay kog nawong. Ngit-ngit jud siya diri dapat. The reason ngano nagsugod mig vlog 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 vlog. It's because for ano ra man jud ni ba kanang documentary gani kay ang first vlog ata namo is katong nga mig Bukidnon and like murag gina documento namo amo ang laag gani sa bukid kay mao tong first nga nag-adto didto. And then murag nagka nagkasunod-sunod naman dayon amo ang laag-laag. Mao tong gihi mura siya nahimo ang documentary namo about our farm is gihimo naman po namo siya vlog since uso biya kayo ang vlogging karon, so mao tong nasundog ni mama. Kay pala sundog man siya. Tapos mao to na vlog na siya pero documentary ra jud siya. Muna mo video sa first pa jud wa jud na mao.
Like literal na wa siya na mao. Yeah, I was so well, although I'm young right now, but I was so young before. Malamang, lain pug I was old before tapos karon kay young. Ano yun? Kabaliktaran. So, nahugasan na nako siya panduha. Muha sa tagsudlanan. Think enough na ni. Tang nato sa tanan. And then mix this. For chili garlic. I think that's kulang. So let's kuha more. Oopsie. Then we will add sugar. Unsa na tuyok-tuyok? Hihinay? Kaya pa humok ani. Wa di pasensya. <laughs> Nang bago pa malamang freezer man good. Malamang. Saan pagdali pag freezer na nga bitag freezer freezer pwede mo soft. Pudugay jud siya humok. Tama na na. Okay. And then let's add sugar para sweets and spice. Sweets! Sweet and spicy siya. Okay, that's enough. Then, watag taklob. And asa namang taklob? Hasta asang taklob ato? Pagkaasa na po nalagpot ang taklob. We'll do this. And then, shake.
Mm, tama na to. Let's go. Bye, guys.
Friends. Hanap ba friends? Hanap ang atong
Hinay nag-signal.
sa kuan sila sila sa luklok ta mo tan-aw kay hinay kaya mong signal karon. Sa kuan lagi na kani hinay mo pag ng tingog.
Name?
Tilawan nato ang ilahang kanay siyang mango nga ay chili garlic.
Wala man ko ano uy start.
Mm.
Di mo lisod mo siya sa T V.
Unsa itong kuan na ako ha katong. Hi friends! Karon kay nagbuhat mig popcorn. Kay gusto mi mananaw og kanang horror god para dugay mi makatulog. Karon kay gibutngan gibutngan natin lang og chili paste, friends. Tama ba ni? Tapos chili paste tapos oil. Pero kuya wa oy naay chili paste kulbaan. Murag halang. Sige, ibutang na nato ang mais. Hindi ko kabalo magkuha na ni friends eh. Mag mag-make. Oh, make. Okay, okay. Hala, napagod man yung chili paste natin Lance, friends.
Now, ito siyang i takluban. Mangita sa tagkuan, friends, kanang sa tawag na, friends, tela. Kusog ra man kaayong kuan ani, friends. Uy, siga di ko kabalo magpa hinay. Saan ni pagpahinay ya? Ay, ay, tama na na, mapalong man, madlo ko. Okay. Chili paste ni Lance. Wow! Saan ano, ano ba? Aglanga, oy. Mana? Eh, pwede ay. Kusog man kayo. Ay, nagpagod man siya, friends. Now, let's kuha it, friends. Para di tantong kuan. Butang na po nato siya diri, eh, friends. Gamay lang na well, friends. Kay oily kaayo siya.
Napagod lagi.
Ay, wa! Imong chili paste, Ate Lance. Kasi ko ni boga ni Ate Lance, friends. Excited naman, ah. Ihuwad na to siya tanan, friends. Kaya na na to i-open, no? Kana magbuto-buto siya na mo i-open na to. Ah! Mo siya fireworks. Tanan ko po ni memories ni ate. Tanan ko mo, friends.
Gamay na lagi mo ginabutang.
Dagan man na.
Pwede ko isahon nini mo sulod do.
Eh?
Hmm.
Is isa na lang. Ay, niya, isa na to. Tarungan na to itong book, friends, para dili kayo.
Wow, wow, wow! Wow, wow, wow! Buto-buto siya, guys. Hinayan sa nato man.
Amazing. Hinayin na po na ako, ma'am.
Ay, hindi yung filter. Apa ang filter?
Chika laga bara bara. Chika laga bara bara. Sa inyong nadunggan, napaka.
Let's put chess, huh? Chess. Isang buong chess.
Then, i-shake-shake.
I-check-check natin ang chess. Atong taklob aning chess. Kanin lang chess. Hindi na masigo chess.
Mura to, Ate Lance, katong shake-shake na to. Kulang, uy, noon sa pa man ni Ate Lance. Usa ba sa? Huwag man na tao, Ate Lance.
Ah, wow! Pagka-lovely. Let me try.
Pagka-lovely. Mm, parang baho siya ng pagod, guys.
Tungod mo sa chili paste. Okay naman siya.
Ami man.
Perfect.
Palat lagi.
Pataka. Di pod.
Hindi gani.
Maldita kay kung nang friends, no?
Mas maldito ko, guys.
Mhm. Mas maldita daw siya, friends. Halang-halang sa tilon. May pagibot nga natin vanilla ice cream. Wow.
Pero,
So, tanawan ninyo nga mo ang popcorn, friends. Mga unta, everybody.